Let's unbox this monster. Kita nyo yan? Finally, meron na akong original na Labubu and this time, mas malaki siya. So kung matandaan nyo, last week lang, nakabili ako ng mga fake Labubus worth 11,000 ng isang box. So naghanap talaga ako ng original na Labubu this time. And sakto, nakita ko itong Facebook page ng The Mother Base by Boss Senpai. Ayan, originally nagbebenta sila ng mga anime figures from One Piece at kung ano-ano pa. And meron din silang mga original na Labubu galing pa daw ng Japan, hindi galing Bangkok. At ayun na nga, since paranoid na ako sa mga Labubu na binibenta online, talagang pumunta ako sa shop nila sa Greenhills para matignan ko talaga yung mga boxes. And ayun nga, ni-scan ko yung mga QR code and napunta naman ako sa website ng Pop Mart. Unlike before, yung mga boxes na in-unbox ko, napunta ako sa isang website, parang martinpuga.com yung website na napuntahan ko. So, alam na alam talaga na fake yung Labubu na nabili ko. So, eto yung bago kong Labubu, mas malaki siya compared sa mga Labubu na sinasabit as a keychain sa mga bags. Ayan, ito siya. O, di ba? Mas malaki ito. So, ito yung The Monsters Flip With Me. Ayan, nag-iiba-iba yung mata nitong Labubu na to. Pwedeng i-flip ng kulay red, kulay blue, spiral, black, at kung ano-ano pa. So, apat yung selections ng mga mata nila. And bumili din ako ng version 1 at version 2 ng Labubu, pero baka bukas ko na i-unbox. So, open na natin. ASMR. Guys, sobrang laki. Actually, parang medium build pa tong ganito. Dahil meron pang mas malaki nito. Ayan siya, 'di ba? Super cute. Compared nyo dito sa Labubu na nabili ko before, ito 1.5 each. Pero yung original talaga is nasa 3,000 ang isang ganito. So ayan, tingnan nyo naman yung difference sa size nila. Ayan. So, eto na ang Labubu Flip With Me. Ayan. Ganito pala ang feel kapag original yung Labubu mo. Ayan, no. Super cute. Guys, tignan nyo. Meron pa siyang eyeglasses. Ayan. Ganyan talaga ang itsura niya. Oh, di ba? Wait, magpapalit ako ng glasses ko. Wow. Look! Cute! Di ba? Ayan. And tignan nyo naman yung isa kong Labubu na may damit. Sinong mas cute?
Guys, ito yung feature niya kaya super cute niya at tinawag siyang Flip With Me. Tingnan niyo yung mata niya. Ayan, star, pink, with heart, spiral, brown, black brown, and tada, 'di ba? Sobrang cute niya. So gusto ko nung may sore eyes. Ayan. So may sore eyes ka, mag-glasses ka para hindi ka mahawaan, makahawa. Cute! 'Di ba? And kung gusto niyong bumili ng original na Labubu Flip With Me or mga original Labubus na sinasabit sa mga bag, pumunta na kayo sa The Motherbase by Boss Senpai sa Greenhills. Ilalagay ko yung FB page nila dito and yung address dito para ma-visit nyo yung shop nila at makita nyo yung iba't ibang Labubu na binibenta nila along with other anime figures. Ayan. And ito is worth 20 plus. Ayan. Yun lang. Thank you so much for watching. Bye!